Umulan po siya, mga bes. Magandang magandang tanghali. Umuulan na may araw po, mga bes. Oh, ayan. Ayan, ang lakas ng ulan na may araw siya. Umuulan na may araw. Ayan. Umuulan na may araw, mga bes. Mainit. Maulan init, mga bes, ang ating panahon ngayon na naman. Bumugso ang ulan at na malakas at siyempre malakas din ang init. Ayan. Ayan, may ulan pa siya, mga bish. Ayan po, mga bish, umulan po siyang mainit. Umuulan na may araw. Ayan. Yan, yan lang. Bye!